Klase, dalam sulod.
<clears throat> Matigas yata.
Sus, lapok.
Matigas. Ano ba yan? Bato o bato?
Ayun, meron konti. Maliit.
Ayun, meron. Oo.
Ala!
Nako.
Naku guys, nahulog pa.
Tumaprik pa.
Maliit na nga lang.
Hmm, pero ayos na.
Hmm.
Ayos na. Siyempre, may baon kami. Hindi yan.
Kasi mo muna ng suka.
Pwede na yan. Pwede na yan. Sabihin mo na lang sa amin kung anong lasa.
Manatok.
Manatok daw, manatok.
Manatok, malinamnam.
Oo.
Ang cellphone mo ito.
Asim. Hanap pa tayo ng ibang spot. Baka medyo makatsamba tayo.
Maghanap ulit. Maghanap kami ano naman, ng bakal.
Oo.
Bakal na bakal na bakal.
Oh, bakal na shell.
<laughs>
Hanap kami.
Hindi yung bakal. Kita dito na ano.
Sinubukan namin yung isang bato. Pero grabe, tingnan naman yung laman. Yan. Yung isang ano.
Yung isa.
Oh. Yan.
Unang nakita natin.
Ayan, fresh na fresh yan.
Kasi marami yung kamay ko.
Yan bro, mukbangin mo na yan. Wala nang dalawang isip.
Wala nang intro-intro.
Wala nang intro-intro, yan na yun. Tanggalan muna natin ng uh, mga shell. Ayan.
Ayan, guys.
Uh,
Hmm. Sarap.
grabe. Ganyan kasulit yung sisi dito. Yan, maliliit lang pero
Lagyan mo tan lagyan muna natin ng kunting suka.
uh, ayan, kunting suka. Tapos, ihigop niyan mamaya ng suka pagtapos kumain. Grabe. Alam niyo yung lasa niyan.
Mm.
Yeah.
Sarap.
Grabe. Sarap niyan. Solid talaga. Dalawa pa lang yan, pero pa tayo natitirang isa.
<laughs> Dalawa pa, dalawa.
Ubusin na natin yan. Tirahin na natin.
Dalawa.
Dalawa pa pala. Ayan, dalawa pa. Kasi apat pala yan. Ayun. Ayun. Yung isa, lagyan mo ng ano, suka. Nalagyan na?
Hindi pa na.
Hindi pa nalagyan. Lagyan natin suka yan.
Lagyan muna natin suka. Yan.
Yun. Uh, kumusta?
Sarap. Sarap guys.
Grabe. Lalo na yata pag uh, naparisan ito ng may suka.
So, yan. Okay na.
So, kumusta yung ano natin?
Masarap.
Ayos?
Sulit, no?
Ayun, solid.
Sulit na sulit.